Happy birthday.
Oh, wish na wish ko na.
Oh. Wish anay bago blow.
One, two, three.
Go.
Taman.
Ay, sabay. Dahil nga ngayong kaarawan ng aking titang gwapa mga guys, no, ay nag-prepare ang kanyang pamilya ng ganito mga pagkain. Sari-sari ang nanamit mga guys. Meron pang cake na pink tsaka itom-itom. Oh, ala ang ngirit niya mula umaga hasta magabi ba. <laughs> Ay, ambot na lang gida. Iba talaga mga guys, no, ko ang feeling mo bata pa kasi nga hindi magtitigulang yung igdagway mo. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So bago sila kumain mga guys, no, binidyoan ko muna yung mga bisita ni tita na nagmula doon sa Manila. Ay, naglalagaw sila dito sa may Iloilo kasi nga madabo daw gwapo dito. <laughs> Ay, di puta.
Gago!
So dahil nga nagsasala na si Wawa mga guys, no, dahil nagugutom na, ay wala tayong magagawa dito. Kaya nagpapanik na yung mga tao kung saan ba binutang yung pinggan. Ay, di ko binitbit mga guys ha, nagbibideo lang ako dito ba. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bago tayo dumada mga guys, no, nag-lead ng prayer dito si Ma'am Che. Kita nyo naman ang bubuot pa ng mga tao dito ba, pag hindi pa nakauyat ng kutsara. Ay, ambot na lang gid ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ah, kungga.
Happy birthday to you.
Oh, wish na wish ko na.
Oh. Wish anay bago blow.
One, two, three.
Go.
Taman.
Ay, sabay. So dahil nga dalawa yung cake mga guys, no, si Tito at si Tita yung nag-blow para naman hindi madudugayan, no. Kita nyo naman hanggang dito, nagbo-blow pa rin si Tita. Ba, ambot na lang gida. So ito na, umpisa na sa pagpakal mga guys, no. Ala, nagtatawanan pa sila kung sino nagkuha sa isang kutsara. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So bali hindi ko pala na mga guys na meet lang kung ilang taon na si Tita. Ay, alam nyo ba kung ilang taon na siya? fifty-six years old na siya mga guys, no. Pero stay healthy pa rin yan kahit minsan lang nag-exercise ba. Mahilig kasi yan mga guys ha, sumasumba. <laughs> Ala, oo, doon na mga guys nagkakadto sa mais plan na nag-uupo sa kanya mga miga-miga.
Ah, lagaw sila dito kang magsaot-saot antes magpuli ba. Pero paminsan-minsan lang yan mga guys ha. Kasi nga medyo masako kami dito sa aming shop. Ay marami kasi mga lubrahan dito mga guys no. Wala kami ditong kabulig. Yung tita ko lang dyan ang nagluluto, nagtitig, ah, nagtitimpla ng kape. Ah, marami ang gawain araw-araw ba. Yambot na lang gid ah. Pero bili pa rin ako sa kanya mga guys no. Hindi niya pinapabayaan yung sarili niya. Paragi yan naglilipstick, nagpapagwapa, araw-araw naliligo para naman di daw siya mababaho. Ay, budlay na mga guys no. Kahit matanda na ay laway na ilang tawan ko, laway ka, wala ligo, importante gwapa no.
Hindi totoo yan.
So balik video na tayo mga guys no, umabot ng mga ibang bisita natin. At ito yung kasama nating baby girl nagsasaot na sa ibabaw ng lamisa. At dahil nga sobrang gutom ko sa pagbibideo, ay dumada na rin tayo. Pati tulan nga na yung mga guys, oh parang tutunlon ko. Ay ambot na lang gid. At dahil nga mekaniko kami sa shop ni tita mga guys no, hindi rin mawawala dyan si Bunso. Dumadada din siya mga guys no. At saka yung mga kumpare ko, hindi nga nakapunta si Kap Robin. Siguro nag-iimot-imot naman yon.
<laughs> Daw piyos ay.
So ayan na nga mga guys no, nagbababay na yung tita natin na gwapa. Kasi nga magbababay na rin ako. Ay nakakapoy na rin ako mga guys sa pag-uobra ng ganito. Maraming maraming salamat sa inyo at sana'y nalipay kayo at nabusog ang mga mata ninyo. God bless to all. Paalam na po and then I love you.